Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is Donna, and for today's episode for Chika Donna, narito po tayo ngayon sa Makati City. Wala po tayo ngayon sa bahay, wala po tayo sa kwarto. Nandito po tayo dahil meron pong kamakailan na nag-viral tungkol sa Makati City. Ano nga ba yun? Ito yung tungkol sa isang street sign ng Makati City na ginawang katatawanan o ginawang ginamit para sa isang ad campaign for a food supplement. So ano nga ba yun? Yun ang pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat yan, mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking YouTube channel, subscribe and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga latest sa trending at chika. Tara, samahan niyo ako in three, two, one. Nandito po tayo ngayon sa Makati City kung nasaan makikita ngayon ang poste ng street sign ng Sen Gil Puyat. Isa po ito sa mga nag-trending na street sign dito sa Makati kamakailan dahil sa isang marketing ad campaign ng isang company ng isang food supplement ay ginawa nila tinanggal lahat ng mga pangalan ng Sen Gil Puyat at pinalitan di umano ito ng Gil Tulog Avenue. Marami ang nagalit. Marami din gumawa ng mga memes ng dahil dito. Yung iba sinasakyan nila, yung iba ginagawa rin katatawanan ng presyo, ah, napagod na napuy, dahil kakapuyat niya, nat nakatulog na. Ngayon, pinabaklas na to ni Makati Mayor Nancy Binay ang lahat ng mga nakikitang poste ng Gil Tulog Street Signs. Sorry na rin si Mayor Binay sa public, pati na rin sa pamilya ng dating Senate President. At ayun na nga po guys, kaya po tayo ngayon nandito sa Makati City ay para papag-usapan po natin yung nag-trending na post tungkol sa pagpapalit ng street sign ng Gil Puyat sa Gil Tulog. Pero tanong ng karamihan, sino nga ba si Gil Puyat? Bakit nga ba ito ipinangalan sa kanya?
Si Gil Puyat ang huling Senate President bago mag-martial law na idineklara ng dating Ferdinand Marcos noong nineteen seventy-two. Malaking history ang naibigay sa ating bansa sa kanyang panunungkulan bilang senador. Nakilala siya dahil sa mga ipinatupad niya mga reforma sa pamamahala at paggasta ng public work funds.
Nag-sorry na din sila kay Mayor Binay at sa mga taga Makati dahil wala naman daw silang intensyon na makasakit sa kanilang ad campaign, na gumamit lamang sila ng isang wordplay para bigyan diin ang halaga ng tulog. At yun nga po, dahil nga po yun sa produkto na food supplement nila na pampasarap ng pagtulog. Ang aking opinion tungkol dito, kung gusto nyo makilala ang iyong produkto, hindi nyo kailangan gumawa ng isang paraan na magte-trending kayo, hindi dahil in a good way. Pangat kasi para sa akin ng bad marketing eh. Um, for me ah, hindi ko lang alam sa iba, pero para sa akin, hindi talaga nakakatuwa yun. Lalo-lalo na, meron tayong mga matatapakan at masasaktan ng damdamin sa ginawa na to. Kaya siguro lesson learned na rin na hindi lang Hindi lang para sa Wellspring, kundi lesson learned na rin ito sa mga, mga gusto mag-business o sa mga gusto, mga may business na, na bad publicity marketing is not good for your business. So, yun, sana hindi na ulit ito mangyari kasi syempre, um, respeto na rin talaga ito sa pamilya ni dating Senate President Gil Puyat. Kasi marami rin naman talaga siyang nagawa para sa atin, sa bansa natin. Ngayon, um, kayo guys, para sa inyo, ano po ba yung, uh, opinion nyo tungkol dito? Ano yung masasabi nyo sa nangyaring, um, trending na pag-uusap tungkol sa Gil Tulog? Pero para sa inyo, ano ang opinion nyo tungkol dito sa issue na to? So ayan guys, yun lamang po yung pag-uusapan natin. Kung natuwa kayo sa video na to, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. And kung may mga gusto kayong pagawa sa akin, pag-usapan, or puntahan, sabihin niyo lamang sa comment section below. Binabasa ko po yan every day, every time na nakakawakan ko ang aking phone. So, suggest lang kayo na gusto nyo mga next na gawin natin sa ating vlogs and para sa inyo gagawin. So, bye guys! Bye-bye!